Ayan guys, nag-aayos naman ako ngayon ng mga orchids. Tanggalin natin yung mga tuyo ng ugat, bawasan natin. Kasi sobra na siya. Lagi ko itong ginagawa. Pagkakailang ano, hindi naman siya namamatay. Tutuusin eh, buhay na buhay at namumulaklak pa pagkakatapos kong ganyanin. Ayan, kasi mga tuyo na rin naman yung ano, babawasan lang natin kasi para hindi sikip sa ano, sa paso. Ayan. Orchids yan, oh, may bagong, may, may sumusuloy na ano. Ayan. Pakita ko sa inyo yung isa. Ito guys. Mm. Tingnan nyo, may bagong suloy siya, oh. Oh, diba? Mm. So, bubulaklak siya. Pag umano na yan, oh, mamumulaklak yan. Meron pang isa, pakita ko sa inyo. Ito. Ayan. Oh. Diba may buko na siya? Oh. Tsaka ito. Oh, diba? Pagkakaano ko, namumulaklak ulit sila. Bumu- bumubuko ulit sila. Ayan. Diba ang ganda? Kaya ayusin ko, ko naman tong mga ibang to. Marami akong orchids, oh. Mm. Ayan. Hintayin natin dito. May mga ano na rin dyan. Okay? Mm.